Pagkalami sa piling mga tats, ka natulog ka tapos tawagan ka sa imong kumpare kay padtuon kay birthday siyang anak no. Pagkahuman padal-an pa jud kag salad inig uli nimo, basta makaingon jud kag ayahaya oy. So maayong gabii kanatong tanan mga tats no, gipaadto ta sa akong kumpare kay birthday siyang anak oy, natulog bi ako anak, malay ko ba. So gipaadto ta mga tats, siyempre atong respetuan kay kaon na gud na. Wa na daghang istorya mga tats, mokuha na tag plato diretso kay kaon man atong tuyo dira. Og pagkahuman ato sa ning videohan atong mga pagkaon dira no. Siyempre pag content creator ta, mag video video sa ta bago ta mokaon mga tats. Og akong gitingalahan mga tats, nganong wala pay tao, nganong wala pay bawas ang mga pagkaon, di ay ako pa ang nauna kaysa mga bisita. Og pagkahuman ako abre-abre sa mga sudan mga tats, ang akong kumare iyang gipagawas iyang kinakusgan nga dessert dira no, ang salad.
Ta.
Wow, mo ni the best mga tats. Kini nga dessert mga tats, dili jud nato ni palampason no, kay tagsa ra ta makatilaw ani. Kung walay birthday, kasal, bunyag or Pasko diya, di jud ta katilaw ani. Ngano man kung maghimo ta na mga tats, perting pagkagastuhan no. Kung mopalit mo ta ana, perti po pagkamahala. Nina, matubang, bye-bye. Birthday. Kana ako kumare mga tats, ninang nasa atong kameraman dira no, kanang video sa tuwa dira. Og pagkahuman mga tats, ato nang gihuka dira kay akong gipangutana ako kumare nganong daghang pagsud-an, nganong wa pa man bawas ang mga sudan, kay wala pa nangabot ang mga bisita or wala pa sila nagkanta og mga happy birthday. Sa laktod nga pagkaistorya mga tats, kita ang nakauna dira no kaysa mga bisita.
Sa.
So kita ang nauna lamoy diha kay mga bisita coming pa. So mao na natong gihimo diha, niinom tag ko kay medyo natuk ana ta mga tats. Og pagkataod-taod na tog lamoy mga tats, ato po nang tirahon ng sinabaw nga baboy diha. Oy, pagkalami biya ni mga tats. Mao na nakabuylo tag kaon dira mga tats kay wala pa mga bisita no.
Tats.
Og ato po nang tinud-on para inig-uli nito sa balay, busog na ta mga tats. Og pagkataod-taod pag human ako kaon, gipadal-an pa jud kog salad sa akong kumare og kumpare. Pagkaayahaya sa kinabuhi mga tats. Pero dili sa ta mauli mga tats ha, kay wala pa naabot ang bisita og ang cake.
Pero
Siyempre ang nag-birthday wa pa nyo makita kung unsa ka gwapa. So atong himuon magpadaplin sa ta kay maminaw sa ta sa ilang video cake. So atong paminawon mga tats kay akong kumpare nindot kay nagtingog, tan-awan niyo kung unsa entrada niya, paano sa mukanta sa videokehan.
so
Whenever I'm discouraged, she knows what's the but girl.
O intro pa lang ganito ha, tan-awa ang mga bisita mga tats, nangabot na tungod sa tingog ni kumpare. O shout out sa atong mga bisita dira, mga gwapa o gwapo. Madam, shout out sa imo, salamat sa pag-adto dira.
no.
Kani mga bisita ni kumpare mga tats, kaparintiha lang gyapon niya ni halos no, og mao ni atong kumpare mga tats nga nindot kay tingog. O di ba, musukol mo ani.
Sam
Samtang nagkaon ng mga bisita mga tats, ang kulang na lang dira no ang nag-birthday katong birthday girl, kay ang birthday girl tuwa pa sa kwarto og pagkatodtod di gawas na ang birthday girl. Tan-awa kung unsa ka sexy ang nag-birthday diha.
ma
Mao ni si Yachang Enero mga tats ang nag-birthday dira no. So twenty na iyang edad. So Yachang, happy birthday kanimo no. Unta daghang pang birthday nga maabot sa imo og tagaan kag maayong lawas sa atong Ginoo. Og iyang igsuon nga gwapa mga tats na ay message sa iyang manghod.
Hi! Happy birthday, Chang! Love you. Always uh, mag, mag always uh, stay healthy and kasi kung nandita, alam mo na. <laughs>
Thank you so much.
So, Hi! Happy birthday, Yachan!
Ang cake, ang cake may gitudlo.